Servisyo na para sa member consumer kang Albay Electric Cooperative o Aleko na si Ivy Serrano kang Barangay 27 Victory Village ang patay-sinding supply ng kuryente kang Aleko. Istorya niya, sa kadaal daw haros limang beses minabran out sa saindang lugar. Katunayan na raot na daan sa indang refrigerator as in TV. Nauuyam kasi kang Aleko. Bran out, bran out. Makauuyam. Tapos uras kang pagkatulog, minabran out. Ang kabarangay ni Ivy na si Lola Shirley napapastidyo naman sa sunod-sunod na brownout na sa idang na experiensyahan lalo na tuyong oras na kutanin pagkaturog. Kung oring rin katurog na sa kamabrown out, mainiton baga. ka? mga matawa na ng kasimbagan ang mga siring na agrangay. Nagalukar ni 500 milyon pesos na subsidiya ang gobyerno para sa rehabilitasyon kang Aleko, na inisyatibo ni Akubikol e. Party List Representative Elizaldeco, Chairman kan House Committee on Appropriations. Sigunti ako, Bicol Executive Director Atty. Alfredo Garbin Jr. Pira sa mga ni kongresista ko, iyo ang, ang power infrastructure kang kooperatiba, asin masyerto na mas pusog, asin mas malala o mana ang supply ng kuryente sa probinsya ni Albay. sa inbakusa na solusyon sa burnout, anitatawang bentahe da kay ni, kundi mapakusog man sa ekonomiya kang probinsya. Nakulaw na tabang because as you know, power being the backbone of our economy, Uh, kita makikiinggan niya kidakul na pagninegosyo sa tuyang rona sa probinsya, sa sudad, uh, kung uh, padagos ang brownouts. And therefore, so economic productivity na apektaran. So, if we continue uh, with this problem, eh, talagang dahing may malaog na darakulang negosyo. Na-download na sa National Electrification Administration o NEA, ang 300 milyon pesos mantang nakatala na ibabaan na tatadaan na 200 milyon pesos, nagagamiton sa rehabilitasyon kan mga linya ning kuryente, pagribay sa mga route na reclosers as in pag-upgrade kan mga transformers. Dugang pakan opisyal, duwang bagong power substations man ang ikukonstruir nga ni mapagayon ang grid capacity kang Aleko plano ining ibugtak sa mga pangenot na lugar sa probinsya nga ni mabawasan na ang mga overload asin mamakaray man ang kabilogang kan transmission grid. Uh, bako lang saro, bako lang duwa, minimum siguro of 3 to 5 a day ang brownouts and this is not acceptable uh, considering na pinag-apuntan sa tuyang syudad as livable city sa inka nakahiling na livable city padagos ang brownouts as in maati ang tubig. So we need to live up to the kumbaga, supinag so pinag, bubuyag yagta ta na dapat paglibabaw city maray ang serbisyo lalong lalo na mga public utilities sa nakalis na si Mana kan maaprubaran ang nasambit na subsidiya para sa mga baretang tatakbikol may arango